Hoy lahat! Welcome back to the Pinoy Hugot T V, your ultimate source for Filipino celebrity news. Ngayon, sumisid kami sa isa sa mga pinakamainit na paksang pinag-usapan ng lahat, ang kamakailang bakasyon ni Belle Mariano sa South Korea at ang malaking tanong, kasama ba niya si Donny Pangilinan? Kaya, narito ang tsa. Nang lumipad si Belle sa makulay na mga kalye ng Seoul, agad na nagsimulang mag-isip ang mga tagahanga, solo trip lang ba ito? O siya ay palihim na naglalakbay kasama ang isang espesyal na tao? Nagdagdag ng panggatong sa apoy ang mga pahiwatig na ibinaba ng walang iba kundi ang sariling mga kapatid ni Belle, sina ni Mariano at Santino, na tila hindi sinasadyang nakumpirma na si Donny ay bahagi nga ng paglalakbay. Pero syempre, gusto ng fans ng solid proof at sa wakas ay nanggaling din ito sa hindi inaasahang source, Sneer, kasambahay mula sa Pinoy Big Brother. Sa isang kaswal na chat sa loob ng E B B House, inilabas ni Sneer na sina Belle at Donny ang talagang nagplano ng kanilang Korea getaway bago pa man pumasok si Sneer sa Big Brother House. Ibinunyag pa ni Sneer ang pagkadismaya ni Belle sa hindi niya pagsali sa kanila dahil nakatali siya sa kanyang E B B commitments. At tulad niyan, natalo ang mga tagahanga ng DonBelle. Ang pag-isip na magbahagi sina Belle at Donny ng mga komportableng sandali sa South Korea ay nagpadala ng isang alon ng pananabik sa pamamagitan ng kanilang tapat na fandom. Ang maliit na pakikipagsapalaran na ito ay hindi lamang tungkol sa isang cute na paglalakbay, ito ay isang sulyap sa mas malalim na emosyonal na ugnayan sa pagitan ng dalawang batang bituin na ito. Ang mga tagahanga ay hindi na lamang nag-cheer para sa isang love team, sila ay nagugat para sa isang real-life love story. Kaya ano sa palagay mo, fam? Nakikita ba natin ang mga unang kabanata ng totoong buhay na pag-ibigan ni DonBelle? O sadyang magkaibigan lang talaga silang nag-enjoy sa buhay na magkasama? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon na iyon para sa mas mainit na balita sa celebrity.